Partner Imok.
Hoy, good afternoon mga kapartner.
Oh.
Kalmada ang karagatan.
Oh, ayan po mga kapatner, lalaot na kami. Matagal-tagal po ang standby mga kapatner dahil sa laging may bagyo. Ngayon, oh, okay na ang panahon. Pero marami pa rin hindi nakalaot mga kapatner. Ah, timing pa rin siguro yan. O, hintayin nilang tawag ng kanilang lifeboat. O, sana naman sa tagal ng paglalaot natin pa bago tayo nakalaot, partner, sana makahuli tayo bukas. Ano?
In Jesus name.
Oh.
Pagpalain tayo ng Panginoon.
Oh, yung isang uh, birds dyan, partner, na paano yan?
Tumago lang yan. Pero hindi na barayan dyan. Malalim yan daw dyan eh. Tumago lang yan, tumago.
Ah, ah, dahil nung masamang panahon, pumunta sila rito dahil para safety, no?
Oo, oh, limang bagyo pa naman.
Oh.
Yan. Alis na kami mga kapartner.
Oh, ayan, yung aming masisipag na sampanero. Oh, dahan-dahan lang, baka maipit ha. Mabigat pa naman yan. At may dala rin pa kami mga partner. Maghuhulog kami ng payaw pagdating namin sa laot, pero gabi na. Baka hindi ko na rin po yan mabidyuhan. Bali, anim na bato po yung dala namin. Yan ang tatlo at saka may tatlo doon na tabunan ng payaw. Oh, ito na yung birds mga kapatid.
Ilog yun.
Oh, bakit mayroong ano? Bakit mayroong palutang sa bandang gilid? Ay, palagay ko.
Partner, magano yata yan?
Hindi, palagay ko na sayad dyan, partner.
Hindi. Magano yan doon sa ano, ayun o. Ayun pa isang crate doon. Oh. Ayun o, sa ano, mag, maggawa sila ng ano yan, beer para sa extension nun, no.
Ng Napocor o dito sa bayan?
Oo, oh, doon yan, ayun o, eh, isa dumating na.
Ay, oh. Ayun, gagawa pala sila sa Napocor mga kapatid. May sil trabaho sila doon.
Malaking ano, kontrata yan. Hindi yan naman, ano, mababaw na yan. Ano, yun yung panghigop, doon yung pambuga.
Ah, uh,
Dredger yan eh.
baka hinigop na yung buhangin natin dyan.
Hindi ba, partner? Ano dyan, maraming
O sige mga kapatner, doon na lang tayo magkita-kita pagdating po sa laot. Bukas po ng umaga, sana may mahuli kami pag nakasimbado po kami.
pangalawa.
Ah, uh, good morning, partner.
Good morning mga kapartner, nakalaot din.
Ah, uh, surprise. Uh.
Natapos din yung bagyo.
Oh, ayan mga kapatner, napakatagal po bago kami nakalaot. Maraming maraming salamat mga kapatner. Dahil nakalaot na. Ah, sana naman sa tagal ng aming standby, may mahuli kami ngayong araw.
Ayan, partner George.
Nang umaga, partner.
Ayan, si partner George. O, kaumpisa lang po namin mag karga ng lambat mga kapatner. O, balik-balikan ko na lang kayo mamaya mga kapatner. Magtrabaho muna po. O, sige.
Oh, gisi, gisi.
O, may gisi. Ay, lalabas ko muna yung gisi mga kapatner. Trabaho muna. Ay, ayan mga kapatner. Malapit na rin po. Ilang salok. Kaunti lang daw ang isda mga kapatner.
Gawas na mo, napamangya po mo sulod. Saran. Magawas na mo. Di naman ni Mao na. Di naman ni Lonik.
Para na, para na, para na.
Magawas mo diya, magawas mo.
Para, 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 para. Hirap pa tao.
Panundong pa ninyo ni sa uban lansay noon. Padaghanay naman lang inumo diya. Sige mong bata, dagan mo dire.
Yuhu. Yuhu. Sinong isda? Maliliit ang isda ngayon sa payaw. Minsan malalaki, minsan maliliit. Agay, agay. Doon na, lapit na. Okay. Saka na siya. Oh, ito, ito, ito. Kini, kini. Okay. Ini humuna diri dapit. You know. Ay, buka, buka, buka. Kaya napa diri kini.
Sige lang kuya, yo.
Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa kay napay kwan. Ipit. Oh.
Okay. Oh. Ito na to dito kay gamay ra ba isda? Ah, nasa gawasin on. Agay. Mingaw.
Oh, sige. Sabi mo. Shout out. Ah, shout out. Shout out mga kapatid. Hello sir. Peter Rosirnas Palahubog.
Oh.
Shout out to my channel. Oh my God.
Eh. Ito. Agay. Ato ba, okay ba ni? Di. Pwede na siguro na.
Cameraman. Kalinaan. Rigor.
Ye, tulak. Tulak pa. Angat gamay. Angat, angat. Gunitin na dito, oh.
Okay, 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 okay.
Ikaw na, pre. Kay murag salig ko sa imong mga tinapakan ba. Ay, yan lang po ang huli mga kapatner. Ang tagal bago nakalaot. Bago ganyan lang po ang huli natin. Pero okay lang mga kapatner. Bawi na lang tayo sunod na araw. Salamat din po. Ah, salamat din po at kahit na paano may biyaya po tayo.
Oo, yan.
O, tingnan mo, tingnan mo, partner, pre. Ay, parang kulang pre, kulang ang ano, kulang, hindi maganda ang pagkakatapak.
Okay, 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 okay. Gawa na may tulong.
Ata, uy. Okay. Diyaw, lay tao diyaw, asan mga mga tao? Murag nawa naman. Ang tiyagong bulik. Kinilay siguro na, agay, agay.
Oh, okay, okay. Okay, bira, bira. Okay, okay, okay.
Yun oh. <laughs> Ay, may ground din. Naku, ano ba yun?
Yan lang talaga mga kapatner. Hindi tayo swerte ngayong araw. Okay, kalagyan muna natin ito partner. Okay. Eh, banti na, banti na sibot. Oh, okay.
Pantay mo niya, pantay mo niya.
Ah. Yan, may natira pa atang kaunti rito sa sumudahan. Isa, ano, mano-mano? Ay, oh, meron pa natira kaunti.
Salok, ano? May busy. May gawakan. May busy ko, bro. May batali ko.
Ano pa sila pansalok kayo na ito, guys?
Ah, ang banyera. Ayun na pala, George, meron na George. Ito na. Oh, sumabit. Oh, ambak nung. Ambak partner.
Lores, bakir kare. Bakir eh.
Eh, talon.
Diyan kay butas oh. Ano yan, sa parak. Pira, pira.
May natirang kaunti mga kapatner. Anuhin na lang namin ng banyera. Salukin na lang ng banyera. Yan.
Awa!
Huwag mo mapuno. Ate, magkasibutan ni partner.
Eh, eh, buhusan mo. Eh, huwag mo yung kasi ako. Sigurado.
Ginado.
Doon na lang sa kuwan ba? Ibaba, bababa ka ba? Nung baba ka ba?
Bakir kay may ano ka Baba, baba, baba.
Ito na. Oy!
Yan! Yun!
Di, ano natin kaunti, yung ano, tisar kaunti.
Angat, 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 angat.
Tisar kaunti, tisar kaunti. Para, ano, tisar kaunti. Wala talaga. Kaunti lang masalok. Yan, yan, oh, pababaw natin kaunti.
Yan, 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 yan.
Pababaw kaunti. Yan.
Tara ito sa bauna.
Sige. Oh, tapakan.
Okay.
Yun, oh. Medyo maganda-ganda ngayon.
Eh, dating taga Navotas, oh.
Oh.
Oo, oo, oo.
Ihaw, ihaw.
Galaw, galaw. Bira, bira. Bira.
Ulo, partner, ha.
Sorry, sorry. Talkitok, partner. Talkitok.
Hmm, sige. Oy, malaking talakitok pala yun, oh.
Yun pa, yun pa.
Ayun ang malaki dun, oh. Sa kabila, ilapit yung isa. Yung isa naman ilapit.
Oh.
Okay, bakit doon pa nahulog anak ng meeting ng kamiroy?
Bira, bira. Bira.
Ot. Tignan mo kung pwede nang libahon, kaya libahon na natin na. Ay, bugat pa.
Oh, bira, bira, bira. Oh, wala, wala, wala.
Wala, wala laman.
Sige.
Ay, asa mga partner? Wala na. Tanaw daw. Wala man partner.
Sige.
Una daw, wag ma... Maliba na ba na, partner? Maliba na, di pa?
Ano na yan?
Sige, tabangan na ito, liba.
Ano yung ano, isda?
O, dire sa ta, dire sa ta. Dire sa ta.
Tabaki lang ng kaliwa ko yung
Sige.
Ito lang partner, ito lang. Ito ibabaw lang. Ibabaw lang. Apakan nyo lang yung... Ay ba, ibabaw lang ba?
Sige. Pa, uno, dos, up. Oh, dalawa na lang. Uno, dos, up. Uno, dos, up. Yan, kuha na yan. Isa na lang. Uno, dos. Oh, yun na. Dali na. Sampa na rin. Okay.
Sige, sunod na lang sa kwan. Sunod na lang sa...
Ahay. Oh.
Maraming po salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli po.